Okay lang. Bakit?
Bo, eh, bubuksan ko na.
Bakit? Ano bang ano?
Wala lang, may pa.
Baka ito ang mas masarap.
Anong breed po nito? Ang cute nga, ang cute na yun.
Ayun.
Lakas talaga ito, mami.
Oh, tikman niyo. Mas, best to, the best to.
Tignan mo kung parehas ng kahapon.
Talaga?
Oo.
Sige, sige, pakilagyan ko. Halo-halo na yung pinag-ikakain ina.
Ang cute niya, ang liit niya.
Ah.
Aray, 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 aray.
Eh, masarap.
Oh, di ba?
Masarap.
Oh, Ate Mau yan.
Masarap.
Masarap siya.
Mm.
So, more on the sweet, ano siya, sweet note siya, tapos, so, mas sabi lang siya. Ba? Okay, bibili ako.
Di ba? <laughs> Di ba? Okay, go.
Iba nga yung lasa niya dun sa natikman natin
Isa.
Oo.
kanina.
Mm-mm.
Sige.
Kagabi, no?
One sold.
So guys, may nabudol po ako na bumili na. <laughs> Pakita naman kayo. <laughs> Bumili ng baya.
Hey! Yes, yes.
Baya ng Kiangan, dalhin nyo sa...
Cheers, baya.
Manila hanggang Siargao.
Manila.
Yes! Yes naman! Ang tama ng baya. <laughs> Ay! Yun? <laughs> Okay na ba? For the content lang?
Ayan na naman tayo.
<laughs>
Kapag maraming views yun ah, porsyentuhan mo ako.
Yun? <laughs>